Hello mga kalahi. So magandang araw sa atin lahat. So yun. So kung nakikita niyo yung itsura ko eh parang patay yung ano, parang tao. <laughs> So yung mga katropa natin dyan. Paano ba? So yun, maliligo kami ng dagat. So ito yung buhay namin dito sa Gozo, Malta. So yan, andun sila mama. Ayan sila mama din ako masabi. So maliligo nga kami ng dagat. Yan. Papakita namin sa inyo yung ano kami, papunta kami ng Hondoq. So pakita namin sa inyo yung kung gaano kaganda dito sa Gozo. So yung mga tropa, kung gusto nyo akong samahan, tara, let's go! Bye! So ito na naman kami, naghihintay kami ng bus. Bus ba? So naghahantay kami ng taxi mga katropa. So yan naman. Pilipino nga pala yung ano. Ano ba yung Pilipino?
Pinoy yung
So nga pala ito yung brother ko. My father and my mother. So yung mga tropa, so naghahantay pala kami ngayon sa kasalukuyan. So gusto niyo ba ng drone? Ito-drone ko kayo sa ano, view. View dito mga tropa. Tara, let's go! So yun, wala pa rin yung kotse. Yung parang taxi dito, Bolt. Grabe. Na-traffic yata sa EDSA. <laughs> Sa where wala pa English pa more. <laughs> Aso tumatawag naman. Oh,
Or dito
Santa Lucia.
Kami sa Adira sa
Tagalog pala yung Pilipino, Pilipino rin pala yon. So hantayin na lang natin siya mga katropa.
Ikap sa dirt chip. Di ba nang inyong amo na
Sa totoo natin yung pangalan niya. She's Gozo. Uy, pato nga.
Patrick. Wow.
Wow, the best.
So yan.
Eh. Yan. Tabi, tabi, tabi.
How are you, darling? You all right, darling? Can I come in?
So yun nga, dumating na yung bus na, bus?
Kaya tinuturo ng mapa, oh.
Ha? Diba? Tinuturo?
Ma, excuse me.
Malta.
Ha?
Malta.
Anong tinuturo?
Sa, ano, sa Islendi.
Ang mga pasahero mo, mga galing dagat, no?
So yun, nandito na tayo sa sasakyan
Pag ano na
Saan tayo pupunta?
ni Kuya. Pwede sa ano, EDSA?
Hundo.
<laughs> EDSA.
Well, you didn't mark it, Jel. You didn't tell me where.
Yan, Tagalog.
I know this place.
Yan, Tagalog pala. Pinoy rin yung driver natin ngayon, mga katropa.
Okay.
Ayan, oh.
This is against.
May vlogger pa tayo kasama. Ayos.
Don't say against him.
Ang pangalan mo, Kuya?
Huh?
Makikita ako sa TV.
Si Junicio.
Jimmy, Jimmy, Jimmy na lang para
Ah, si Jimmy for short.
Jimmy.
Yes. Eh, mga tropa, so keep safe sa atin.
Don't say against Jimmy.
Ayan, so let's go.
Let's go.
Here we go.
<laughs> Let's go.
Let's go, let's go.
<laughs>
Amoro.
Oh.
Tomorrow, put on the turbo.
Salt pan.
Massage, Kuya.
Ano yun, kuya?
Expensive daw. Dad, you're right.
Yeah, I'm all right, darling.
Ah.
Yes. Sunday Brook, Pele,
Do you have a message?
message.
Yes. Our viewers.
I want to go and swim with my sons and with the driver.
Si Eileen manggagamot, no?
Sabi niya.
Okay. Yung driver natin Pilipino.
Bakit? Swimming break. Sana all.
Kuya, nakaswimming na.
Oo, kung magpapalit kayo, kung pupunta kang site, pumunta ka doon.
Wala akong mag-cancel.
Wala kasi dito.
What
Cancel the trip.
They cannot wait too long.
Yeah, they can
Yon mga katropa, malapit na kami dumating. Grabe, sabik na sabik na yung mga katawan namin, mga katawang lupa namin sa dagat.
Dwera.
Kasi nga puro kami trabaho. So, kailangan natin pagpag yung mga libag.
Give me a chance, give me.
<laughs> Ayan mga katropa. Ayun, excited na itong mga to.
I hope you do it.
So, grabe, napahaba-haba yung kwento namin dito.
I don't know. Wait. Because from
Si mga
Hondoq Bay to Dwera, it takes like 15 or 18 minutes.
Yes, of course, Dad. <laughs> Ang tala-tala lang.
What you say?
Kuya, Tagalog ka, kuya, Bisaya?
Ha?
Tagalog ka, pure?
Tagalog yan.
Naunsa?
Ano, unsa sa Bisaya pala to, Diyos ko. Hey, mga kabisaya dyan, may ang dami ditong Bisaya sa Gozo, Malta, grabe.
Naunsa?
<laughs> Naunsa.
Saan ka sa Bisaya, kuya?
Cebu?
Ay, Cebu!
Cebu!
Cebu,
Kay Yasa, oy.
Shout out Cebu City!
Kaya shout out sa mga taga Cebu, yung driver niya dito, oh.
CB, CB. We go to Cebu now.
Grabe.
Talisay, sa Talisay siya.
Oh, taga Talisay po na.
We go to Cebu now.
Dinadaanan ko yun kuya sa bumabiya ako ng truck ah, Talisay.
Oo, nagbibiyahe ka ng truck.
No. Opo, driver po ng truck eh.
We go to his country, man.
Ayan mga katropa.
Cebu.
<laughs> Shout out sa
Cebu.
I want to go to Cebu.
mga taga Cebu, suporta.
You never been there? Cebu?
Ayan si kuya.
No, not yet.
Ba't hindi mo siya dinala sa Cebu?
Wala pa, wala akong...
Ha?
Kasi mabilis lang kami, one month.
1 month,
So maya na nag-uusap sila.
We
may time siya eh.
Kulang, kulang.
go for a month.
Kayo, no?
Ayan mga tropa, dito na kami. Ayan mga pansyon sila mga yan, mga pansyon. Ayan nakikita iba yung Kumino. Ayan mga tropa, Kumino. Yung kamera natin hanggang dito lang.
The bus stop is up here or
No, what's up there?
I don't know if there's a bus stop there, no bus stop.
There is, but we need to walking.
we have a long walk, I think.
Walk?
Grabe, oh, ganda.
Yes. It's a long walk.
So, we stop here.
No, no.
No. Ang layo pa niya, no?
No,
Super.
Giveaway sign. What's a giveaway sign pala?
he's waiting for the car.
Kasi meron doon eh.
He's waiting for a car.
Ang sikip kasi dyan, ma.
He's near the president.
So yung mga tropa.
Oh, how nice.
Ay, so yun. Kuya, babay, salamat. Ay.
Wala.
Yan mga tropa, dito na tayo. Ah.
Oh,
Tingnan mo na yung suot ko, oh.
Yeah, you might.
wala pa kuya. Kaya na. <laughs>
Kering, kering. Bye-bye po.
Bye bye.
Bye, thank you.
Yun.
There's a taxi, you have to get big, you know.
Saan tayo pipisto?
Doon. Saan ba?
Doon tayo, doon. Lo, ang payong natin.
Wala mo ko nagdala pa yung.
Yun, nakalimutan yung payong, grabe.
Wala ko nagdala ha.
Doon tayo ma, doon, para may ano.
The umbrella.
Ah, dito?
Kaya salamat.
Yan doon, no?
Diyan oh.
Oo, ligo-ligo dyan, oh. Mabara mo diyan.
So yan, dito na nga kami.
At least hindi
Pangalawang beses na dito na kami.
At least hindi masyadong
Ah, sorry. I'm sorry, sorry.
At hindi pareho sa ano.
Hindi kasi nagbisugin na.
What happened? Huh?
Dad, <laughs> wala pa eh.
It's slippery, my shoes.
<laughs>
<laughs> Go this, yeah.
Yan, excited na sila maligo mga tropa. Ang dami na niligo. Oh. Mamaya na lang mga tropa. <laughs> Oh, oh. Wala pa yung. Oh, alalayan mo yung bana mo, ma. Ma. Dili.
Yeah, here. They're slippery, these shoes.
Hindi, put on the shoes. Ibigay na sa kanya yun, son.
Let's put them on later, huh?
No, hindi siya marunong siya mag ano. Magakbang.
No, they're slippery.
Ano ba kanina? Muntik na siya matumba. Muntik na siya matumba. Eh, <laughs> naigo sa camera. Huy, mga <laughs> nito paras kayo. Yan dito mga tropa, mga normal lang ng tao yan. Grabe, normal lang dito sa kanila. Napakaganda dito. Oh, ang ganda ng dagat. Ang ganda pa ng mga views. Yan yung kuya ko. Bok! Bok! Hey! Yee! Enjoy lang kami mga tropa. Grabe.
Naligo mi dati. First time kasi sila dito, pangalawa na nila nakaari diri. Well, go that side.
Oh, yes.
Where we going? Cheers.
So yung mga tropa, grabe. <laughs> Ang sarap dito talaga.
Jason, ate man na sa ibigay sa dani ang sapatos, ibigay sa dani.
It's the same, honey, so
Dito may dalan mo siguro diri so no?
Nada, nada.
So ihatag sa iyang sapatos. Kay yang tiil ba kanang pawisin. Oh.
They're stuck with you are.
So yun, ganyan sila ka-sweet, oh. Oh, ba, sabi?
To rest on you.
Hawak hawak ka sa sin.
Gusto niya magpahawak. Ay, gusto niya magpahawak. Gusto niya yung ano, may nahirapan kasi siya. Hirap siya mag-ano, hakbang ba? Mm. <laughs> Parang bata.
Thank you. Viva Philippines!
Lo.
Remove, remove your foot. Oh, the other.
Oh. May bata kaming dala. <laughs>
We have a baby boy.
Yeah.
Hello mga katropa. So yun, nakakaligo na tayo.
Why you come?
Yun, gamit natin snorkel. So si Kuya andun pa. Ayun oh, si Kuya oh. Ayun si Kuya, saan ba si Kuya? Ay, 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 nagtatampisaw. Ayan mga katropa, ayan oh. Ayan oh, ayan. Ayan si Kuya. Ayan. Eee, nag-snorkel din siya, kulay blue. So yun mga tropa. Maya maya, babalik pa ako kasi nga nahirapan ako maglangoy pag may sapatos. So yung boots. That, what is name?
Shoes.
Ah, shoes of shoes, shoes, basta shoes. <laughs> So maliligo pa tayo ulit mga tropa.
I don't know what they call them. Let's say see what they have written, Mala.
Problema lang natin na wala. Di ko pa kayo mapakita yung ilalim natin kasi ang gamit natin is cellphone lang.
Yo, sleep.
So wala pa tayong GoPro. So soon, mix soon na darating yun mga katropa. So yun sa mga lalangoy. Yee! So mga katropa, papakita ko sa inyo. Parang i-montage ko sa inyo mamaya. So langoy muna ako bago montage. So mamaya na mga katropa. Ciao! Yo mga tropa, pauwi na kami. Suot na tayo sapatos. Ang oras dito ay alas 7.
Ano yung mga ano mga jellyfish dito?
Ha? So yung dagat ngayon mga tropa ay hindi gaano maganda at may jellyfish pa. Tapos malamig. Grabe, 3 reason. So yun, sila mama, andun na yun. Sa si kuya dito sa harapan ko. So mamaya na mga tropa dahil nasusuot na yung sapatos. Mamaya na lang. Bye!
Yun mga tropa, so paalis, pauwi na kami. So, bye Hondoq. So, hindi naman gaano maganda yung video natin, pero at least nakapag-share tayo ng buhay natin dito mga tropa. So yun. Montage pa pala kunti. Kunting montage ulit. Bye!
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Ay, good.
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Sir.
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
So yun mga kaibigan, mga katropa, mga kalahi diyan. Sus ko, Diyos ko, mga vlogger na kami dito ni Mama. So yun, gabi na dito, alas 9 na ng gabi. So kinabahan kami kanina dahil yung bus na ikap eh, wala nang available. So yun, buti naman sa awa ng Diyos may Bolt. So kaya video na nataranta. Kasi baka hindi kami makawit, may mga gawain pa para bukas. So kailangan namin umuwi. So yun, sa awa naman ng Diyos, ipapunta na. So siguro hanggang dito na lang yung video na to mga katropa. Kasi medyo mababa na to. Wala tayong memory.
Maganda dito umaga man, oh.
Ha? Oh, bye-bye muna kayo sa video natin. Bye-bye, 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 bye-bye.
Why do I try?
Bye-bye.
Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try?